Nariyan na ang sundo, nag-aabang na sa backstage. Samot-saring pangbibisto agad, Friday na Friday. Maraming baon ng mga Showtime family. Ang good vibes talaga kapag si Kim Chiu present lagi sa Showtime. Kaya napakaraming fans. Kahit sa iba't ibang bansa kasi bentang-bentang malakas na na halakhak niya sa studio. Napakatotoong tao kahit anong ang pananamit nito ay napakaganda niya. Kapansin-pansin ang pagiging conservative era niya. May nag-aalaga kasi ng bongga at ayaw maagaw pa ng iba. Ayon nga sa mga komento, si Palangga overprotective yan. Gusto nga palaging nakabakod siya, lalo na ngayon na marami pa rin ang gustong manligaw at makuha ang matamis na oo. Maraming kalalakihan ang pumuporma pa rin. Isa kasa, kasi sa dahilan ay al- alam nilang love team lang ang KimPau. Ngunit never naman daw in-entertain ang mga ito ni Kim Chiu. Mas pinili kasi ng KimPau ang private relationship o pribadong relasyon. Maraming makikialam, makikisawsaw kung isa sa publiko pa nila ang kanilang relasyon. Ayon pa sa isang komento, good vibes buo ang araw namin. May pagsundo agad naganap, ganyan din kami nagsimula ng asawa ko. Suyo kung suyo, makuha lang ang matamis na oo. Tama naman ang mga pangbubuking nila Jhong Hilario, Vhong Navarro at Bela Padilla. Sa totoo lang, mas nararamdaman namin na mahigpit ang kanilang pagsuporta.